Ghost Hunter 18.
Anong gawin mo? Sige. Kaya mo. Dalhin mo to, tapos asin. Kakamangin mo dyan, oh. Tika muna. Dalawa tayo para mas ano. Sige, tara, tara. Bi ako, bi. Abi ang kuwan. Ginagmay lang asin, ha. Nasa may puno, nasa puno pa, nasa puno. Turo. Tara. Kaya, hinay-hinay tayo, hinay-hinay. Una, una ka. Nasa puno ng kawayan. Mag-ingat lang, ha. Hindi siya umimik, oh. Nakaulan. Ulan pa gid. Kita mo? Ha? Tara, tara. Sabay ta duwa. Sige, hindi mo lang kay. Hinay-hinay lang, ha. Hinay-hinay lang. Ihanda mo yung asin, ha. Isa, hinay-hinay lang. Hinay, hinay, hinay. Patay, lumakas yung ulan. Delikado tayo dito. Mga kantero, biglang lumakas yung ulan. Psst! Isa. Tago sa tago. Di. Sibat sa sibat. Ay, sa diya. Baba sa baba. Si. Tago sa tago. Yun, oh. Lumalatay-latay talaga sa mga kahoy. Nakita mo? Yun, oh, nakita mo? Lumalatay-latay sa mga kahoy. Yun, oh.
Raul, kita mo, nasa otro. Patay, dito ko nadali yung isa, Raul. Dito may nadali ako dito. Naging labod pa. Nandun lang yung ano ni kaibigan Ramson. La, liputin natin. Ito na tinagyan mo. Dito, dito tagi. Tara, tara, tara.
Diri ko.
Ha?
Diri ko.
Asa ka?
Diri ko.
Ayo, delikado kayo din.
Sabi ta.
Sabi na ta, delikado kaya. Ikaw na, tara tagi. Hinay lang kita. Kusog kay ulan.
Ilaya lang.
Ha? Di, hinay lang. Ay, nagyub ka ng dito-dito. Kuan gid delikado kita. Ah, grabe talaga mga kantero. Nakukornera kasi, hop. Pusa, po, po, po. Magmasid, magmasid. Ilang bumubukal. So yung mga kantero, sana mapasok namin talaga. Papalapit na papalapit kami. At saka may mga dala kami na pang ano, pang alkontra nila. Yung mutya, ano mo yung mutya, huwag mong yan sa bulsa mo. Kaya kailangan nandyan lang yan. Raul, unti-unti natin papasukin yan. Ganito, ganito, ganito yung plano. Nandito na tayo. May bantay doon, oh. Kaya hindi tayo dadaan doon. Dito tayo dadaan. Pagkatapos, ako lang yung papasok doon, ha. Subukan ko makapasok talaga. Pag makapasok na ako sa tahanan o sa kaharian ni kaibigan Ramson, sibat ka na. Ha? Dali mo yung camera ko, sibat ka na. Ha? Bahala ako na lang din sa mag-isa. Ha? Tapos, babalik ko dito. Kung hindi pa ako makauwi, hindi pa ako makalabas, babalik ko dun. Dalhin mo yung mga mutya ko lahat. Lahat ng pangontra, magsabi ka lang kay misis para ipadala niya dito. Ha? Nakuha mo? Basta, kasi hindi natin alam talaga yung sitwasyon doon. Pag magkagulo, magkagulo na. Sibat ko talaga. Ha? Pero kapag, ano, basta antayin mo lang yung ano ko, ha? Sige, sige. So yun mga kantero. Yun lang plano, importante. Para kahit anong mangyari dito, aware kami sa isa't isa. At alam ni Raul kung ano yung gagawin. Raul, ha? Sa bahay ka. Dito ka sa bahay, ha? Sige. Pero, teka muna. May nakalimutan pa ako. Kunwari hindi ako makalabas. Wala pa ako. Ikaw muna yung magigib ng tubig sa bahay, ha?
Oh, Tanan.
Ha? Oh, ikaw muna. Di yung, wag tanan. Ha? Yung magigib lang ng tubig, ha? Ha? Ano ba ito kita?
Ayaw na lang uli.
Matay. Ha? Basta hanggat hindi pa ako makalabas, ikaw muna sa bahay ka, ikaw muna yung magigib ng tubig. Ha? Sige, sige. Kama, kama, hinay, hinay. Kama nga. Hinay, bantay ha, bantay ha. Hoy. Ya, Raul. Bantay, Raul. Bantay, bantay, bantay.
Sige, anak.
Ha? Ako yun na, ako yun na. Sunod na. Grabe, napakasukal dito.
Hi! Ay! Ano? Ay! Ha? Ano nga tayo? Ha? Baka may dumaan dyan. Na, hinawakan ni Raul pero naputol. Oh my goodness. So yun mga kantero, kung hindi ako nakapag-move dito, tudas ako. Malulungkitan ako dyan. Ang bigat naman dyan kasi niyog yan. Ang bigat niyan. Wow, Raul. Sigurado ka hindi mo hinawakan? Ha? Agoy. Bantay, bantay lang gid bay. Kini nakaabang sa palibot. Yun mga kantero. Ah, yun na. Kaya dito tayo dadaan. Kasi nandyan, eh. Doon, oh. Yun ang kaharian. Raul, ingat na Raul, ha. Yun, biglang namimingaw. Dali, dali. Napansin, may napansin ka? Biglang namimingaw. Basta tahimik, delikado. Ha? Uy, tara, tara. Raul. Sa may kahoy. Nakaitim. Babae yan ah. Uy, ang bilis nila eh.
Kuha na.
Ha?
Kuha na.
Hindi mahagip ng kamera. Grabe, ang bilis. Pagpuyo. Basta babae mo.
Ako di ay.
Tidak.
Wala na makaisawa. Kuha na.
Ay, isa pa bakit kasukan ta? Grabe ang taas ng talon dito. Yan o, papasukin natin. Napakalaki ang ano dyan. Sige ah. Nakuha mo yung plano, Rol? Ha? Sige natin yung gawin natin. Ha? Sige, nandiyan mo natin. Subukan kong pasukin. Ha? Pero ikaw, baka lang ha. Yan mo yung asin ha. So, napaka, ano dito, yung bang tahimik. Kaya delikado to. Ah, nandito na tayo sa harap mismo sa kaharian ni kaibigang Solomon. Tahimik masyado. Bakit kaya tahimik dito? Raul. Oh, tara. Mag-ingat ka, sobrang tahimik ka. Yung asin ha, ano mo ha.
Biglang natahimik dito pag delikado to. Tapos hindi pa rin nawala yung ano, kulay dugo pa rin. Ako lang yung papasok. Kaya, si Raul yung magbabala ng camera kung ano yung mangyari. Ha?
Itin. Itin. Si Itin ba? Ramson! Di Ramson! Ano wala man ka kanina? Nung hinay mga karon, hilo man ka. Si Itin ito ba? Di siya makasulod. Kanay harang. Yung saan man to si Itin dito ron? Sagdan lang kay Bernice ron. Suki sila. Yan sa may buhatan ako. Muli ra ko. Pabo Sitin, sitin. Ah, sige, pabuto na ako dito. Sige, salamat. Pabuto na daw si Itin, guys. Sunod ra daw.
Ano si Itin? Ana siya, pabutan na daw nako. Kung sunod na daw. Kaya, bawal. Kusog daw kayo sila ron kay Bernice. Giharangan na si Itin. Itin! Si Itin. Amo gikan.
Ay, bay.
Naman gawas man si Ramson.
Ha?
Istorya may Ramson.
Nadungog ako sa Ramson, bay. Nadungog ako sa Ramson.
Nasa yung namong kadugo man na.
Makay, bay. Hindi makay sunod.
Na daw kuan daw.
Supa kong dugo dito, bay.
Na daw nagharang dito daw.
Hindi ako makapasok sa ano. Sa
Gatangan mo na dito daw.
Ha?
Gatangan.
Kaya nga, ano sabi ni Kevin Ramson? Kasi kakaunti na yun narinig ko.
Kuan. Maglisod tag kuan ron kay Bernice.
Kaya nga,
Unya kusog sila kay ulan-ulan.
So, anong ano niya sa'yo?
Ana ra siya na kuan ra kanang diretso ra daw ko daw, paabot na daw tika.
Babalik na siguro tayo.
Balik ta.
Grabe, sobrang lakas. Salamat sa Raul sa pag-ano mo ha. Wow. So yun mga kantero. Dito ka sa likod ko. Dali. Hawak, hawak ka. Para ano. So yun mga kanter. Ang gawin namin dito. Uwi muna tayo. Kasi ang sabi, ang pagkaintindi ko, pinauwi si Raul, pinaalis, pinauna sa akin. Suportado talaga ni Ramson yung plano ko. Ano ba yung ano ni Ramson? Malakas ba yung boses niya o mahina na? Mahina. Siguro wala talaga si Ramson para baka ang swerte mo bata. Kasi pinabot ni Ramson sa'yo yung ano, yung gusto niya. Kasi kung nawala talaga ako eh. Nataranta ako kasi yun, grabe talaga. Kaya pala hindi ako makapasok no. At saka nasaksiyan ko doon, parang umuunto lang ako. Hindi talaga ako makapasok sa portal.
Gatngan na to eh.
Ha? May harang nga nilagay.
Gatngan na
So, pinawi kami. Kasi Friday ngayon, so pabalik, balik lang tayo dito. Bukas kumakain natin. Ha? Tapos magdala tayo ng mga ano talaga. Haling-halingan natin yung paligid. Ha? Kung ano man yung ano natin. So yun mga kantero. Ah, hindi lang kami magtatagal. No? Uwi na lang po talaga kami ni Raul kasi napakalakas. Kaya pala bigla na nahimik dito. Yung pinasok namin. Muntikan pa akong malaglag ng ano, malaglagan ng puno ng niyog. Oh. Buti na lang. Tapos ang nakano lang sa likod ko. So maswerte pa tayo. Pero ano na kaibigan Ramson, mapasok at mapasok natin to. Raul, sasama ka pa rin bukas. Ha? Papasukin natin. So yun mga kanter, abangan nyo po at saka patawad po talaga. No, pinapauwi kami. At abangan nyo lang po ang karugtong ng video nito.